Mistulang David and Goliath ang tapatan ng mga barko malapit sa Bajo de Masinloc sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas kaninang umaga. Mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Philippine Coast Guard laban sa mas marami at mas malalaking patrol vessels ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy. Nasaksihan ng mga taga-media ang mga pangyayari habang sakay ng Cessna Caravan aircraft ng B F A R sa regular na Maritime Domain Awareness Flight sa lugar. Ilang beses ding nag-radio challenge ang isang Chinese warship na sinagot naman ng B F A R aircraft.
You are way beyond the two hundred nautical mile E E Z of your country. Please review your chart.
Salita ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagsasagawa ng Maritime Domain Awareness Flight sa may Bajo de Masinloc. At sa pagkakataong ito, kasabay tayo ng B F A R. At dito natin nakita malapit sa Bajo de Masinloc ang ginagawang pagtataboy ng China Coast Guard at maging ang kanilang mga warship sa mga barko naman ng Philippine Coast Guard at B F A R. Nagpunta roon ng apat na barko ng B F A R at ang B R P Cape San Agustin ng P C G para sa regular na kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda Program na naghahatid ng tulong sa mga mangingisdang Pilipino.
We were uh, able to monitor um, two uh, destroyer class uh, P L A Navy and uh, the other one, uh, ito pa rin yung um, uh, replenishment vessel na nakita natin uh, for so many uh, weeks already. And uh, there are also six China Coast Guard vessel. It has always been a David and Goliath battle. Um, despite of our size, despite of our limited number of assets, patuloy nating idinideploy ito at patuloy nating tinitindigan ng West Philippine Sea.
Inikot din ng B F A R aircraft ang buong bahura kung saan nakita muli ang mga kulay dilaw na boya sa labas at loob ng Bajo de Masinloc na nilagay ng China. Hanggang bukas mananatili ang mga barko ng B F A R malapit sa Bajo de Masinloc para magbigay ng krudo, yelo, pagkain at iba pang supply sa mga mangingisdang Pilipino. Samantala, sa nagtapos ng ninth Bilateral Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas at Amerika, nagsagawa ng surveillance operations ang B R P Jose Rizal kasama ang U S S Rafael Peralta ng Amerika. Kasama naman ang F A fifty jets ng Philippine Air Force sa Maritime Patrol, ang P eight A Poseidon ng U